Come here, I make your hair, be.
Pagkatapos kain guys, ito na.
Come here sa. Darling, I make your hair.
Puro cellphone.
Master.
Kumare! Kumare!
Seryoso. Mare! Say hi.
Wala mong gipakita sa kuha. Ano ko, ano ko nang ina paghimo Facebook, ang makita ko nimo na sa Facebook.
<laughs> Ay, suwak oh.
Kaya da pwede kay ang bana da masuko.
Ngayon, buta. Kain guys.
Ano yan?
Adobong karne. <laughs> Adobong manok. Adobong bangus.
Hindi ko ito natikman kagabi.
Ang sarap.
Pero sabi ni
Nag-divide ko sa tatlo din yung ano yung Bicol lahat.
May Chinese pansit.
Ah,
sabi doon ng amo ko masarap daw.
Marag.
Sarap. Mm.
Kain.
Mm, kain.
Hindi, hindi.
Kumare, yala kumare. Saan may take video?
Tinignan na ng amo ko eh. Wala pa akong.
Ha?
Dahil saan I take video?
Yung, yung dalawa doon, pwede kumain sila doon, de.
Hmm?
Yalla, شنو هذا فيديو؟
Yung dalawa, yung Mercedes sa Sara.
Yeah, see you see my YouTube.
Hindi na sa ko mamaya. Huwag kayo magpakaibig.
Mamaya na lang. Mm.
Alam mo naman nag-init si mama.
Asan you go you go India, you see your husband.
مين تاني؟
India, Bangladesh.
هذا جيبي كرسي.
India, India, Sri Lanka.
Sri Lanka.
لا يقول India.
Sri Lanka, Sri Lanka, I mean.
ها.
Sri Lanka. Uwi na daw siya, mamiss niya ang asawa niya.
شنو قولي؟
You go hada him, miss your husband.
Zozi, ada Zozi.
Josie.
جوسي شنو؟ قولي husband.
Mm, Zozi. Ah, you miss it. You miss?
Wala tayong maanghang, te?
Basig na eh ko ano mo.
Ah, maabos, maabos na.
Na, na ano siya, bakit ka rin?
Pababa.
Ate, oh.
Natulog.
Mm.
Ang, ang lamas nilagay ko sa ilalim kasi.
Saan?
Nakita mo?
Ya, hati tayo. Oh, yan na lang. Yan ang kay Mataro.
Wala pa abot ba?
Na ano na, na. Nasa ubos. Oh, di mo nakita?
مشكلة عندي مشكلة.
Wala.
Miss nila.
والله.
Wala.
Ay,
Mag-live pa na si Kumare.
Hindi ako nag-live antay mo.
Oh, imong talong dito.
ay, oo, gali. Uy, tinry nyo sila ng isda ah. Sa akin, hati lang kinuha ko.
Kanina ako kung kung ano, bukol-bukol.
Ako hati lang kinuha ko. Kay Timir na, isda niya.
Kaya ako konti ko.
Ah, talong.
Konti lang.
Talong.
Talong.
Ito ang sa akin yung parang parang ulo tong nasa ano eh.
Talong. Talong, you know talong? What is in...
Kaso hindi mo yan sila pala kain ka isda sila Sara, di ba?
هذا شنو مكرونة هذا
Napagod man eh.
Ayaw nilang mag ano.
شنو؟
Ayaw man yan ng bangus.
لها؟
Kasi matinik. Manok na sa kanya.
Manok lang sa kanya.
Saan ni napagod man ayo.
هذا مكرونة لها؟
Naman laham.
Ah, may laham.
ها؟
Ah, kana laham da na?
Wala.
La ada mapi, ada mapi dia, mapi laham.
Busy.
Wala. Itlaham yan eh.
Ako di ay.
Mm. Ada stomach hungry.
Ay.
Pagod, pagod.
Padil.
Father?
Mm. Kaya ako gusto ning mga nag nag na usa ni nga tang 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 tang.
Ang nagpilit ana, ang sibuyas na ba?
Ay luya day ni.
Sibuyas, luya. Namo ko sa ilalim hutang na ko ang damas.
Dapit sa tiyan.
لا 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 يا
Yeah, ang hansya.
Mm.
Kasi
Kami ang ipang mga lamas man siguro na ako nakuha man. Be. Ulo. <laughs>
Ulo.
Sarap ng adobo ni Karen din, oh.
Mag-ingat sa tinik.
May, may binuksan akong tubig kanina.
Hmm?
May binuksan akong tubig kanina.
Suntabi.
Nine.
Ay, eh.
Hmm?
Nag-video ka ni Pel?
Puno na akong cellphone kaya di man na
Yalla, sit down.
Ano, bigyan ka pa ng upuan
makuha sa di man
Sit down.
mo, oh.
Pareha sa
di man na.
Tikalka.
imo ate ba nga katong na full storage.
Mm.
Giingnan bitaw nako siya sa backup storage.
Mm.
Kasi fifty pa ang kuan na nana ako sa cellphone kay na-drain din nahimo ng thirteen pagka tala buntag nahimo na yung five ang kuan lubat na gito karon. Wala nag-charge, na-drain.
Yung mga amo mo ate ang kumain sa market sa baba. Mga amo mo.
Nasa akin na lahat, basta mga, yung mga bata ang ano niya.
Mm.
Hindi na ako bumaba yung pag-alis mo. Hindi na ako bumaba.
Mm. Hindi na bumaba.
Kaya sabi niya, huwag mo nang bumaba ka. Darating mga bata silang po.
Mo siya i-edit.
Mm. <laughs> Sa atin nag-iisa. Ay, gabi na kasi sila nag-umpisa kumain.
Reels. Manok, bihon. Aw sana pansit. Dahil naginana ba pugto unang adlaw, pansit. Isda.
Ako pag wala ko pansit, yung spaghetti, nilalaga ko. Yung ano ba, pasta ng spaghetti, lagain mo. Gisahan mo ka mga ano.
Murag pasta spaghetti nito no.
Mm.
Mm.
Pasta spaghetti man eh.
Mm. Kasi pag ito.
Nga na mga tiguang.
Isa nagluto na ikaw?
Wala ate am nan.
Ate Amna.
Hindi na sa bisita sa gabi eh. Gi-order pero sa mat ano.
Ah, matang. Sana all matam.
Masarap siya.
Alas na si Lily.
Pinas ba?
Mali. Ay.
Hi.
Ate Rob.
Hi to husband, your husband see you.
Hmm.
Kanang sana nag-uli si nasi sa tong Sabado no.
Husband, uh, my sugar. Husband sila.
Ah, Sabado ba to?
Tagal na oy, nakaraang pa.
Ah. Mafi suhol?
Tong wala pa na operahan
Why?
Paraan, oo.
si kuan no.
Illa fi.
Ah. Mafi suhol?
Illa fi.
Ah, matamis na.
Mga matamis na eh.
Hindi ko hindi, hindi ko na natikman.
Maanghang. Maasim siguro.
Hindi ko natikman.
Uuwi na yan.
Pero homemade.
Maasim.
Homemade siya.
Maasim.
Asin? Ah, di ko na. Lami gitong na yung murag sweet sweet ana.
Asim?
Yung may ruman.
Mm. Kung sa Teresa ang maggawa ba?
Le.
Asim?
Gusto ko talaga yung timpla ng Teresa.
Take, take, all, all.
Wala na.
Mm.
Adi.
Hilig sa aslom. Lami tong tamis. Tong tamis ka na.
Ang tamis lagi itong naimurag kuan.
May ruman juice yun.
Mm.
Marami yun ang Roman yun.
Pareha ka Teresa magluto ba?
Ano?
Matimpla.
Walang ano yun.
I'm sorry.
Lami.
Wala.
Adi Mayasa. Butter. Hello.
Ang alaga nyo ay.
Maanghang maabot.
Hmm?
Alaga nyo.
Kasi ang sili niya, talagang yung maanghang na yung inano.
Ano, antay problem si mo. Amot si Padil, asa na yung Padil niya?
Ebi.
La. Wahid hada limon.
Kaya reklamo siya atong kuan, dili daw anghang, dali ra daw nadaot. Ko palit atong tilawi ang sili nga imong paliton.
Ana tabi hada, daw hada ma, mapi limon.
Paaka.
Ah.
Sweet.
Mm.
No limon. Hada wahid limon. Ba?
Wala, too much sakit.
Tapos na, asa na? Tapos na
Okra, nilaga sa sa asin.
tapos na ano?
Too much girgir, too much sakit.
Ilagay marag.
Kaning unsa ni yate ako yung
Too much girgir, too much sakit.
nakuan pa gyud kana unsa ni?
Ilalaga mo.
Gay basta gahilaka si Badol.
Or else, igisa mo sa kamatis, bawang.
Nya gignan to.